Ano ang kaganapan karon diri sa Barangay Santiago at bangrag ni sa Paseo, nawa.
Diba?
Ay naglimpyo. Boss Lucas.
Ay, boss.
Oy.
Ay!
Yeah, Yoyo.
Yo! Tayo!
Under the moon sun. Oh, papa, nagtangtang pa sila kay sila lagi magtangtang ani, kay kaming tanan magtangtang, wag mag-video ani pod.
Where the moon?
Yeah, oh, dako kayong haling.
Akong aling gamay kay subaon.
Uy, dako gyapon. Oh, dako kaya na.
Na, tingog man. <laughs> Ah!
Oh, kuan mao ra to'y sound effect na to kay <laughs> mo gamit og sound effect ma copyright man ta. So, okay ra to. Kwanta lang to ninyo.
Asa nga. Ito yung ulo. Ulo lang niya. Dahil na katambak.
Grabe ka presko pag kayo, gas kisi-kisi pang uban.
Kilaw lagi na. Baunon.
Kare dire. Para.
Tula ka na itong gamiton. <laughs>
May rice cooker na Lucas.
Sayo.
Ah, gayaw po doy.
<laughs>
Na, may labas diya. Kay Gogo.